Yun, mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. At 6:60 na ng hapon, ayan. So medyo ginabi na nga tayo, tapos na tayo magpakain. Nahipo na natin yung mga ibon natin. Pero meron tayong gagawin dito sa ating mga breeder by August. August magsasalang tayo ng mga summer natin. So yung naka-line up nga sa atin is ayan. Yan, si Jansen President na foundation bird natin. Ayan, ang gandang ibon, no? Solid, oh. Ayan, oh, tumutubo na yung bagwis niya. Sakto na, oh. Pantay na, oh. Binunutan ko kasi yan, eh. Oh, ayan. Pwede, pwede na yan. Pero condition pa muna. Solid na ibon. Lagyan natin lights. Oh, ayan, oh. Gandang ibon, oh. Solid, oh. Foundation bird natin. Mabibilis ang mga anak niyan, mga Abel. So, ngayon, bibigyan natin din ng mabilis na ibon. Napares yan. Ito naman ang ipapares natin. Ang foundation bird naman natin na si, ayan, binunutan ko rin. Ayan, si Dugyot. Ayan. Yan yung dugyot natin. Yan is may pasok na Binstra na Florison. Yung ibon na yan. So ngayon, kakabunot ko lang siguro mga 2 days yung pakpak niyan. So, ang plano nga natin is July, August ang salang ng ibon na to. Kasi ano, kondisyon na kondisyon na. Kaso nga lang yung pakpak ayaw ko eh, kaya binunutan ko siya. Yan yung first batch natin ng summer. Then, ang second ano natin, ang second breeding natin, eto, to. Etong si Peter B. Yung Peter B na yan, ang isasalang natin na isa. At etong si Peter Macelan. Yan. Yung Peter Macelan na yan, yan o. Yan o. Paris na paris na oh. Binunutan ko rin ng bagwis yan, mga Abel, oh. Ayan oh. Nakatago siya. Para pagka inilabas ko siya, mamamaris ka agad sa mga barako. O kay Peter B. Yan yung second na ipapares natin. Then, ito naman, etong si, eto, to, mga Abel. Etong si NPL, yan. Si Nopeds Line, yan. Nopeds Line na yan. Yung blue bar na yan. Yung bago natin bloodline na yan, Nopeds Line, is ipapasok naman natin yan dito, Abiel. Dali lang. Sarado natin. Dito, dito, dito. Yan. Dyan. Kay Pula. Kay Pula. Si Pula at saka si NPL ang magsasalang o magpapares sa paparating na August. Yan, sinusubuan pa nila o sinusubuan niya pa ng paunti-unti. Pero ako na nagsusubo doon sa mga ano kasi nga, yung isa merong bulutong sa tuka kaya sinusubuan ko na lang yan. Para maagapan ko sila, para hindi mangayayat. Ang gagandang ibon pa naman. Pero ano na, tuyo na yung mga bulutong nila. So ngayon, yan ang isasalang natin isa, si NPL at saka si Pula.
Yan si Pula. Kasi, ewan ko lang kung magpupula yung anak nila ngayon, mga abel. Ni, yan, si Peter B. Ito yung singsing nila, oh, mga abel, oh. Sasalpa ko na. Mga ilang araw na lang. Ay, pwede na pala bukas. Ay, kahit nga ngayon, pwede na, oh. Salpa ko na. Hindi ko alam kung magbabrown to. Ayan, oh, magbabrown. Kung magbabrown to, tingnan natin. Pero parang hindi eh. May itim kasi sila eh. Tingnan lang natin kung may white light. Talagang violente talaga yung ibon natin. Talagang maalaga sa kanyang mga anak. Violente talaga yan si Peter B. Solido. Karatista pa. Aray ko. Ayan o yung mga ibon natin, yung mga young bird natin. Magbabaksin din tayo. Babaksin natin yan. Dalawang yan. At saka ito. Itong si Peter na malalim natin. Ay, Peter, Victor Lim na malalim. Stitch, ayan, yan. Yan. Babaksin din natin to mga abel. Itong ipinalilipad sa atin ng tropa natin na si Mark Rusen Franco ng Tagapasay. Ayan, oh. Gandang ibon. So, itong ibon na to, anak to ni ano, ni Peter Malapot at saka ni Wana. Yan. You know? You know? Peter Malapot tsaka Wana to. Ito naman, Stitch na malalim. Gandang ibon. Naka young bird ng BBC at saka HBC ng South. Ito naman, naka PUF. Yan. Tandem sila. Then dito naman, sa kabila, itong si Wana. Yan si Wana. Oh. Yan yung Wana natin. Oh. Kondisyon pa rin yung ibon. <laughs> Si Wana, yung Wana na yan, teka, tanggalin nga muna natin to. Si Wana na to, yan oh, kita nyo, ganda, solid oh. Oy. Ayan, si Wana. Yung Wana na yan, ang ipapares naman natin dyan is ito. Yan. Bali, apat na breeder na. 4 pair na ang ating gagamitin. Yan, si Wana dito. Then, meron pa eh. Meron pa kayong gagamitin eh. Ewan ko lang kung ito. Kasi itong dalawang to, mapipisa na yung egg nila. Mga abel, mapipisa na yan. May crack na ngayon yan eh. Maganda kasi maglabas ng dalawang to. So may nakikita akong potential sa mga anak nito, sa mga nilabas nitong mga young bird nitong dalawang to. Papakita ko sa inyo, no, mga abel. Talagang tingin ko may potential yung dalawang breeder na to. Si ano yan? Si Miss Peter, si first overall natin, tsaka si Inbred Vandenbroek na Johnson President. Yan. Yung stock natin na naka-young bird ng BBC no nakaraang winter, hindi natin nilaban yung kulay puti. Ang singsing. Then dito yan. Eto, papakita ko sa inyo yung anak niyan. Kaya napakaganda. May potential yung mga anak. Saan yung anak niyan?
Ito. Kita nyo. Ayan oh. Black check. May potential yung anak niya. Kita nyo. Kita nyo yung mga bagwis oh. Gaganda ng hulma talagang ano siya. Perfect ano siya. Perfect, nasa kanya na yung lahat. Yung ano na lang, kailangan performance na lang yung makita natin. Young bird ng PUF yan mga kabelo. Ang gandang ibon, solid. Mahabang ibon, bangkain. Solid na solid. Ayan oh, kita nyo, oh, ayan oh. Kita nyo, oh. Walang ka, ano yung kawalang kabulubulutong. Solid yan, oh. Walang kabulubulutong yan. Tapos ito yung kapatid niya mga kabel. Ito rin, isa rin. Solid din mga kabel, oh. Yan yung anak niya, nestmate niya. Naka PUF din. Anak ni Peter, Miss Peter. Ang ganda, solid din. Kaya ano, balance yung katawan nila mga kabel. Balance. 3 bar po, nagti 3 bar oh. Pero hindi Japan yan mga kabel ha. Lahi ng ano natin yan. Inbred Vandenbroek na Peter oh. Ito mo, ang ganda oh. Kita nyo, ang ganda ng ano, hulma ng bagwis oh. Talagang ano siya. Nakikita ko meron silang potential. Kaya parang ayaw ko munang tanggalin yung ano nila. Ayaw ko munang tanggalin yung pagka-cross nilang dalawa. Ayan oh. Solid oh. Kita nyo, blue bar na yan. Ang ganda. Pati to oh, solid oh. Kita nyo. Yan yung mga ano, lahi ng press natin. Ay, oh tama. Lahi ng press natin. Tapos ito yung kapatid, lahi ng press nila. Oh, ito. Ito yung kapatid nila sa tatay. Oh. Kaso pinutulan na natin ng bagwis yan. Ayan oh. Kasi ready natin yan sa BBC North Race ngayong September. Kaya tinanggalan na natin na ano, pinutulan na natin ng bagwis. Pati to, itong, alin ba to? Ito ba yun? Ay, hindi pala. Ito, itong cock na to. Itong Peter natin. Peter B. Ayan, pinutulan ko rin dalawa. Ito hindi. Kompleto na to eh. Ito. Tapang oh. Tapang naman ito. Ayan oh. Putol din. Para ready na sa paparating na September. Yan mga kabel. Then ito naman, si Big Jam. Big Jam yan, si Big Jam. Yan yung Big Jam natin. Ito naman yung mga panlaban natin. Ito yung mga ibang young bird natin. So ito, kaya parang ayaw kong tanggalin yung cross ng ibon na Jansen President na inbred Vandenbroek cross sa Peter natin. Kay Miss Peter, napakaganda kasi solid. Solid oh. Yan. Pero abangan na lang natin kung anong gagawin nila sa South, mga abel. Doon tayo magde-decide kung talagang perfect yung kanilang pairing o golden pair natin, mga abel, no. Pero for the meantime, yan muna. Update ko kayo sa susunod kasi bukas alam ko may basketing kami. Ngayon kasi cancel eh. Bukas meron kaming basketing sa Pare at saka sa BBC Junior. Alright.